Magandang araw sa inyong lahat. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang pagkakaiba ng codes and themes o kaya naman minsan ay tinatawag itong coding and themes at minsan naman ay thematic coding. Ang ganitong usapin ay nakapaloob sa tinatawag nating qualitative research. Ito ang counterpart ng statistical treatment sa quantitative research. Kung ang quantitative research ay may ginagamit na pang-analyze ng data sa pamamagitan ng results ng mga statistical treatment na mean, median, mode, or t-test, ANOVA, Pearson correlation at iba pa, sa qualitative research naman ay iba naman ang diskarte nila. Ang ginagamit na pang-analisa sa mga qualitative researches ay ang tinatawag nating codes and themes. Ganito lang naman ito kasimple. Ang codes ay ang mga quotes o important phrases na makukuha mo sa pinag-aralan mong qualitative data. Ang qualitative data ay maaaring galing sa encoded interviews o kaya naman sa diary o sa mga documents available na hawak mo. Ang codes o quotes ay sumasagot sa iyong research question o SOPs. Hindi naman kasi pwede na kung ano na lang ang quotes na ilalagay mo. So kailangan pinag-iisipan mo rin ito at may basehan ka kung bakit yan ang pinili mong quotes. Kung tatanungin mo kung ilang quotes nga ba ang dapat, wala namang specific na number. Minsan nga, as many as the data can provide. So ibig sabihin, pwede kang maglagay dyan ng madami. Provided na yung nailalagay mo ay nasa data or andun pa sa documents na pinagkukuhaan mo. Ang mga codes na ito ay pinagsasama-sama ang magkakaparehong idea. Hinahati sila sa ilang grupo. At least minimum of 3 or maximum of 7. So hindi na ito pwedeng dagdagan pa kasi dadami na ang iyong discussion. So ultimately, ito yung ideal na number. Ano po? So maraming marami na ang 7. Ang themes naman ay ang tema o titulo na inilagay sa mga naipon mong codes o quotes na magkakapareho. Halimbawa na lang ang ganito. Interested ka na malaman kung ano nga ba talagang ibig sabihin ng genuine love. Ano po? So, ito ang katanungan sa research question mo. What is a genuine love? Sa pagbabasa mo sa data na meron ka, makikita mo na may mga paulit-ulit doon na nababanggit na pagmamahal. Halimbawa na lang na ang napili mo ay ang mga quotes na ito.
Ang pagmamahal ng isang ina ay hindi matatawaran. Balibaliktarin mo man ang mundo, ang tunay na pagmamahal ay ang pagmamahal ng isang ina. Iba magmahal ang ina. So, kunyari ito yung mga example na nakuha mo. Ano po? Kung makikita mo, pare-pareho ang sinasabi sa quotes or pare-pareho ang idea ng nasa quotes, kaya silang magkakasama. Ngayon, i-analyze mo ang mga quotes. At syempre, kung mag-iisip ka, ang isa sa tema na mailalagay mo, mauuwi yun lahat sa mother's love. Ang paglalagay ng theme o tema ay nakabatay sa sinasabi ng mga napili mong quotes. At syempre, ang author o ikaw ang maglalagay nito kung ito ang study mo. At ito ay kinukumpirma ng mga code evaluators o interraters. Ibig sabihin, after mo na pumili ng codes, na-group mo sila together, nalagyan mo sila ng tema, ipapacheck mo ito ngayon sa isang eksperto kung tama ba yung pagkakaintindi mo sa quotes at tama ba yung pagkakabigay mo or pagkakalagay mo ng title. Ano po? So, yun yung magiging trabaho ng mga code evaluators. So, yan ang ibig sabihin ng codes and themes. Ang codes ay mga quotes at ang themes ay ang mga tema na nilalagay mo as labels sa mga napili mong quotes. Ang coding and themes ay ang proseso ng paghahanap mo ng mga quotes at paglalagay mo ng tema sa ginagawa mong study. Ang thematic coding naman ang formal na tawag sa coding and themes. At minsan tinatawag din itong thematic analysis. Pare-pareho lang naman ang kahulugan nila. Huwag ka na lang malito. Yan lang.